So eto na nga po mga kaparing, muli pong nagsalita si Mayor Vico tungkol nga po sa sinasabi ng mga Discaya na ginigipit daw po sila L G U o ng local government po ng aming lungsod, particularly si Mayor Vico Sotto. Pero eto nga po, sinabi na po ni Mayor Vico ang katotohanan at siya na mismo, galing na po mismo sa kanya na ang lahat ng mga sinasabi ng mga Discaya ay kabaliktaran po sa ginagawa nila. So ito, panoorin po natin. Pero bago po tayo magpatuloy, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. Ako nga po pala si Mister Realitics from Pasig City, isang Gen Z vlogger na naghahangad ng isang transparency and good governance. So ito, panoorin po natin mga kaparing.
Po akong ikukwento sa inyo. Okay lang po magkwento po ako sa inyo. Alam niyo naman sa Pasig, ang gobyernong tinataguyod natin ay gobyerno na tapat at bukas. Hindi pwedeng tapat lang. Kailangan bukas. Sa Ingles, transparent. Ibig sabihin, alam niyo dapat kung ano nangyayari. Kung maganda nangyayari, siyempre proud kaming i-report. Pero kahit hindi, kahit may konting problema, dapat alam niyo pa rin kasi magkakasama po tayo dito. At siguro kaya rin natin na uh, kaya rin nagkakaroon ng tiwala ang tao sa pamahalaan, lalo na sa ating lokal na pamahalaan. Dahil ganun po yung tinataguyod natin na paggogobyerno. Wala tayong pinagtatakpan. Bukas na bukas po tayo. Kaya ikukwento ko po sa inyo ang kwento ng basketball court na ito. Nagkaroon din tayo ng konting problema rito, kaya siya nagkaroon ng delay ng konti. Para sa kaalaman ng lahat, mula nung binuksan natin ang bidding sa lokal, alam natin yan ang pinakamalaki sa national. Nakikita naman natin, di ba, yung mga news. Uh, issue na issue ngayon, talagang malalaking balita, ano. Binuksan natin noong twenty nineteen ng public bidding sa lungsod ng Pasig. Ibig sabihin, kahit sino na kwalipikado, basta kumpleto yung requirements, yung papeles, pwedeng manalo. Yung mga, mga palabas ng iba nun na iniipit sila, ganun. Malinaw na malinaw, hindi totoo yan. Anong patunay ko? Yung contractor na nanalo dito sa Countryside Court ay Great Pacific Builders. Yung Great Pacific, kaya po pangalan yan, Great Pacific, dahil pinangalan po yan kay Pacifico Discaya the Second. Yan po si Curlee Discaya. Kumpanya nila yan. Isa po ito
Oh, wow. Teka, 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 teka. Great Pacific Builders. Wow! So ibig sabihin mga kaparing, napakarami po talagang kumpanya ng mga Discaya. So as I know, ah, hindi po ito nabanggit ni Pangulong Marcos na kasama ang Great Pacific Builders. So ibig sabihin talaga, Meron pang ibang mga kumpanya ang mga Discaya na hindi nababanggit ni Pangulong Marcos na nakakuha ng malaking proyekto. Wow, grabe. So ito pala yung sinasabi ni Mayor Vico dati na may mga kontraktor na nag-aalok sa kanya ng porsyento o ng kickback na worth of five million pesos, uh, more than that. Pero hindi po siya pumayag. Ayaw niya po ng ganong sistema. Mga kaparing, lumabas na po talaga ang katotohanan na meron pang ibang kumpanya ang mga Discaya.
Sa siyam na kumpanya ng Discaya. Kaso ang polisiya po natin, ayoko man silang manalo, ang polisiya natin sa lungsod ay open bidding. Pag kwalipikado at sila yung pinakamababang bid, sila po ang mananalo. Ngayon, sa kahabaan ng construction, sa totoo nung una silang nanalo, eh, hindi ko naman talaga alam na sila yun, ano? Pero nung nalaman ko na na sila pala ito, kasi hindi ko rin naman iniisa, sino ba nanalo? Hindi naman ako ganun eh. Hindi ko kinakausap yung contractor, maliban na lang kung may problema. So sila yung nanalo, naumpisahan yung project, nakita nyo naman po. At uh, welcome sa mga bagong dating. Sa Saan kayo galing? Ha? Oo, o sige. Relax muna kayo dyan. Ha? Relax muna. Seryoso yung kinukwento ko dito. O, para sa mga bagong dating, kinukwento ko yung sino nanalo dito sa ano, yung Great Pacific na isa sa kumpanya ng Discaya. Sila po yung nanalong contractor dito. Ngayon po, pwede, ginagawa na po. May mga chismis na lumabas na illegally subcontracted pala ito. Ibig sabihin, ginamit lang yung pangalan na Great Pacific Builders pero hindi pala sila yung totoong gumagawa. Ngayon, under investigation pa po yan. Habang iniimbestigahan natin, lumabas po yung balita mula sa P I C A B. Sabi ng P I C A B, revoke ang lisensya ng siyam na Discaya companies. Ibig sabihin, bawal na silang gumawa. Bawal na silang mag-construction at lahat ng kontrata nila sa gobyerno, kailangan i-cancela. So, yun po ang ginawa natin. Siyempre, susunod tayo sa batas. Kinansela natin ngayon ng kontrata at uh, tiningnan natin, uh, more or less completed, ninety-eight percent completed. Inaantay na ng barangay, inaantay nyo na po para magamit na, uh, substantially completed naman po. Pwede na natin inaugurate. Pero, siyempre, yung parte na hindi tapos, yan po yung mga sound panels para sa mga kaibigan natin na ayaw ng ingay. Yan po yung sound panels, hindi pa po siya tapos. Siyempre, hindi natin babayaran yon. Kaya kailangan malaman po ninyo ang ating contract amount, magkano yung uh, babayaran natin, at ano yung kulang pa na gagawin po ng inyong lokal na pamahalaan. Transparent po tayo.
Ang contract amount po na ito, yung winning bid po, ay nasa thirty-eight million one hundred eighty-four thousand eighty-three pesos and nine centavos. Kaso nga po, dahil may parte na hindi tapos, hindi yun yung buong amount na babayaran natin. Ang babayaran lang po natin ay nasa humigit kumulang thirty-four million. Pinapakompute ko pa yung exact amount. Nasa thirty-four million, pati yung retention, hindi po natin ilalabas. Yun naman yung gagamitin natin ngayon na baka kaya na ng engineering na by admin, kung konti na lang naman, tatapusin po natin yung mga sound panels. Malinaw po ba yung uh, kwento ko? Para ano, kasi alam niyo pag sa... Kasi alam niyo, pag sa social media na, pag sa Facebook na, iba-iba na yung kwento. Pero at least, hayaan mo na yun, di ba? Uh, magpo-post din naman ako. Pero hayaan mo na, ganun, natural lang talaga minsan kung ano-anong kwento. Pero at least, importante sa akin na alam ng barangay kung ano nangyari, alam ng mga opisyalis ng countryside kung ano nangyari. Ito yung totoong kwento, yung buong kwento ang binigay po natin sa inyo para alam nyo po kung ano nangyari, kung uh, saan tayo nanggaling at saan tayo papunta. Ano ba, patuloy lang po tayo magtulungan para sa gantong klaseng estilo ng paggogobyerno. Mga malalaking problema na nakikita natin, maging transparent lang ang pamahalaan, mga malalaking problema na yan, masusolusyonan din. Huwag tayo mawalan ng pag-asa pag may mga nakikita tayong kung ano-ano.
Hindi nawawalan ng pag-asa ang Pilipinas dahil sa mga katulad po nila Mayor Vico na transparency at meron pong paninindigan, may good governance.
Uh,
Yung mga katulad po nila yung kinakailangan po talaga ng ating bayan na yung mga taong ganito at syempre hindi maluho, hindi pala punta sa bar, hindi pala travel abroad, hindi pala gastos, hindi pala bili ng mga mamahaling gamit. Yan yung mga kailangan po natin na nagseserbisyo, na naglilingkod sa atin, hindi yung mga trapo.
balita, uh, mabigat ang mga problemang uh, hinaharap natin ngayon, ano, pero basta't uh, nagi, lalo na yung mga kabataan, gising na gising na yan, ano, at uh, patuloy tayo magtulungan para itaguyod isang pamahalaan na bukas, na tapat sa taong bayan. Kayang-kaya po natin ito basta't magtutulungan po tayo. At uh, sandali lang, relax lang kayo, di pa ako tapos.
At ngayon, may bagong um, ginawa ang engineering department din natin. Magto-turn over din po ng isang uh, construction manual na lahat ng detalye nandirito. Alam niyo kasi, ang nagiging problema nun na nakita namin nung mga unang uh, project na natapos sa ilalim ng administrasyon ko. Minsan may tanong yung homeowners o yung barangay, uh, sabi may may uh, fan dapat dito, may elevator dito.
Kahit si Mayor Vico din po, ah, nabiktima rin po ng mga Discaya. Doon nga po lumilitaw na ginagamit lang pala ng mga Discaya yung ilang mga kumpanya, kumbaga subcontractor. Pero hindi po talaga sila ang totoong may-ari nun, ginagamit lamang po nila yon para makakuha ng proyekto, syempre pondo. So yun nga po yung nangyayari. At kahit si Mayor Vico na biktima na rin, no, ng mga Discaya. At hindi na po yan bago. Kahit si Mayor Magalong, kasi galing na po mismo kay Mayor Magalong na hindi niya alam, no, kasi nung that time na yon hindi pa naman pumuputok yung about nga sa grabeng korupsyon ng mga Discaya. Kasi nga po yung isang tennis court doon sa Baguio City na marami daw, ah, ah, mga anomalya at may korupsyon, ang kontraktor din po noon ay ang mga Discaya. At yun nga po yung pilit na binabaliktad si Mayor Magalong dahil nga po doon. So same po kay Mayor Vico mga kaparing, na muntik na rin mabiktima. <laughs> Lamang po mga kaparing, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. Yun lamang po. Paalam!